Hello sa ating mga kababayan, sa mga nagmamahal sa bayan at, ah, nagsusuri at dun sa mga hindi nagsusuri, ah, kamusta rin po kayo? Ito, ito yung video na wag na kayong mag-party dyan sa harap ng Villamor. Wala na yung ano, wala na yung Panginoon nyo. <laughs> Ito, oh. Oh, naka-flight na siya mga kaibigan, oh. Umakyat na sa eroplano. Oh, yan. Awa yan, oh. Ito, parang si yung asawa yun, si Honeylet. Ayan, oh, yun. Eh, teka, teka, pabaon, ah, baka pinabaunan ng, ah, yung nakaka-addict na fentanyl. <laughs> Mga walang fentanyl na dala si Digong, ah. Pero mamut-, maputla si Digong mga kaibigan, no? Pansin niyo yung kulay. Maputla yung, ah, ano niya eh, mukha niya. Siguro malamig, gabi na. Kaya siguro maputla, wala nang dugo. So, yun. So, yan, nakasakay na po si Digong at nakaalis na kanina pa. <laughs> Kaya lang may mga nagsisisigaw pa rin po dong mga aso sa harap ng, ah, Villamor Air Base at, ah, nagla-live pa sila doon, may mga, may mga nagdadasal pa. <laughs> So dito po mga kaibigan, panoorin naman natin to. Actually doon sa video kanina, ha? Dito po sa video na to, to nandito si General Torre at, ah, sinusupervise nga niya yung, ah, pag-alis ni Digong. Nandiyan po si General Torre, busy-busy siya mga kaibigan, ha? Ah, gusto niya talaga i-supervise kung maayos yung, ah, pag-alis ni Digong. Ah, may dala ba siyang fentanyl? Ayan, no? <laughs> So ayan mga kaibigan, na panoorin naman natin tong, ah, isang video na kung saan si General Torre naman ay, ah, inuuto nung, ah, dalawang abogado. At parang alam niyo, parang hospital daw muna. Yung isa naman eh parang sinasabi, eh, alam niyo, parang, ah, nakakailang presidente na, parang, ah, ba't nyo ginagawa to? Ito, ito, at atin pong panoorin mga kaibigan, ha, at para tayo ay magkaroon ng idea.
Talk about it. What is, that's speculative. But right now, what is clear, according to the doctor,
What is clear is we need to do the booking process, sir. In you.
yeah, but she's
Matigas ang boses ni General Torre. Palakpakan po. Matigas. Eh, maganda.
asking that she be brought to the hospital. You can do that there. Is that, is that too much?
Oh, gusto muna nilang dalhin sa ospital eh, kaya lang sabi ni General Torre, that's too much. Kasi kailangan i-execute agad yung warrant eh.
Yes, sir, that's too much.
Oh, is that too much?
Too much, sir.
May sakit na yung tao.
Siya. eighty years old siya. Walang kaso.
Ilang daang Pilipino, ilang daang
eighty years old
Eh, eighty years old nga, gusto pa rin pumatay. <laughs> Oh, 'di ba? Pagpunta daw niya ng Davao, papatayin ulit niya yung mga kriminal doon. eighty years old ano, ah, eighty years old, ah. <chuckles> Ah, grabe ganyan ba yung, ah, utak ng eighty years old? <laughs>
old siya.
Pilipino, ilang daang Pilipino ang nahuli ngayong araw na to? Ilang ang binuko sa ospital?
Ano, anong kaso?
Oh, hinuli siya ng araw na 'to, siyempre nga naman.
Kaya nga, anong kaso? Nagawa gawa lang din ng kaso. eighty.
Sir, sir, going by your logic, sir, ilang Pilipino ang binuka, ilang presidente na nabubook?
So that means that uh, you are banking on the inequality of the law because of the statute of
Oo, ah, parang ini-invoke daw yung equality of the law. <laughs> Hindi nangyari kay Duterte yung equality of the law. <laughs> Oh, papatay siya ng papatay, pahuli siya ng pahuli, nakakulong na, napapatay pa rin. Oh, 'yan si Bantag, 'di ba? Oh, isa pa yang, ah, ano niya, kaso niya. Mga kaibigan, isa pa, panoorin pa natin. Ito nang-uuto dito si Duterte. Ah, sinusubukan niyang ibudol si General Torre.
And the basis for detention. So, what is the law and what is the crime
Yan, what is the law? What is the crime? <laughs> Nagtatanong ka, naniniwala ka pala sa law? <laughs> 'Di ba? Naniniwala pala 'to sa law si Dut si Digong ano, hindi ko alam, ngayon ko lang nalaman.
that I committed?
Oh, yung crime daw na na-commit niya. Wala, wala kang crime. <chuckles> Walang nangyaring patayan, ano lang yung mga multo lang. Yung mga akusasyon sa'yo, gawa-gawa lang yun ng multo. <laughs>
Show to me now the legal basis for my being here.
Ayun, physical basis daw kung ba't siya nandun. Wala nga lang, gawa-gawa nga lang ng multo yung mga akusasyon sa'yo. <laughs>
As I apparently I was brought here not of my own volition.
Oh.
It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty.
Inuuto si General Torre. <chuckles> Deprivation of, ah, liberty daw. <laughs> Papaano yung liberty nung mga tao noon? Hindi mo na binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag man lang. Paano yung mga yun? Tapos ikaw nag-ano ka, nagde-demand ka ng liberty.
General ako ngayon. Alam niyo ba na hindi man lang siya na-serve kung anong kaso kung sinacharge sa kanya ngayon? Hindi niya alam. No?
Kahit na T I man lang, para we will be able to
Alam mo, ang charges sa kanya nasa
Inuuto ng dalawang abogado si General Torre, mga kaibigan. <laughs> Inuuto nila.
jargon na. No? And then,
Kalmado silang nang bubudol kay General Torre.
hindi ba kayo na, hindi ba kayo na ano na ganito ginagawa natin, sumusunod tayo sa na sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro.
<laughs>
Nag-withdraw na tayo. And then, sir, you are the Prosecutor General. You know how to exercise due process before you can even
Iyo <laughs> Yun yung pinakamagandang, ah, sinabi ni ano, eh, ano, yung due process daw. Grabe ano, nagde-demand kayo ng due process ngayon, samantalang yung, ah, libo-libong tao ni ano, ni isang due process wala kayong binigay dun sa mga yun. Ang kakapal ng mukha ninyo, ang kapa kakapal talaga, sobrang kakapal. Pambihira, makapal pa sa semento sa highway. Grabe.
file charges. You have to file a complaint. We have to file a counter affidavit. Without doing those procedure process, here we are being issued a warrant
Kapal ng mukha ng mga 'to, ah, at ang titindi ng ano, aangas ng mukha. Pambihira.
of arrest, questionable warrant of arrest. Ano ba naman ito, sir? Sir.
There's
Si Digong nguya-nguya lang, eh, ano, pinagtatanggol nga ng, ah, mga abogadong ungas, eh, ano.
naman doon, blooper, eh, puro.
Ito mga kaibigan na paliwanag natin kung ano kasi kailangan ipaliwanag yan mga kaibigan, eh, na bakit pa mas mas maganda, ha, bigyan natin ng punto de vista yan. Bakit ba mas maganda na sa I C C gawin ang, ah, yung pag, ah, pagta-trial ni Duterte, 'di ba? Sa mga human rights, ah, violation na nangyari sa Pilipinas noon, 'di ba? Ang, ah, pinakaimportanteng reason kasi mga kaibigan, ah, halimbawa, yung mga judges dito, kung halimbawa makikialam ang Supreme Court, kung magbibigay ng T R O o kung ano mga, alam mo yun, mga pagpapatigil diyan sa, ah, kaso ni Duterte, eh, talagang ano yan, magiging pabor sa kanya. Kasi labing tatlong judges out of fifteen, eh, eh, mga appointed ni Duterte. So, imposible na makapag-expect ka ng fair trial at, ah, impartial trial sa bansa, sa ating bansa, sa Pilipinas. So, hindi talaga pwede kasi unang-una, ah, politicize ang, ah, ang, ah, judiciary dito sa atin. Oh. Merong mga utang na loob yung mga huwes na nakaupo diyan kay Duterte, mga kaibigan.
Ah, thirteen out of fifteen na Supreme Court judges, appointed yan ni Duterte. Oh, kung halimbawa mag-issue sila ng kung ano mang ano mga T R O nga o habeas corpus sa sina- sinasabi kanina ni ni, ah, anong tawag dito, ni Panelo, ay talaga ibibigay agad ng ano yan, Supreme Court. Walang sabi-sabi. Ay yung si Domingo, lahat ng kaso ni Duterte yun, eh, nanalo si Duterte dun. <laughs> Oh, hindi magru-rule against kay Duterte yang mga yan, mani malabo talaga mga mga kaibigan. Yung personal loyalty saka yung, ah, yung takot sa na mag-retaliate sa kanila mga Duterte, oh. Iisipin nila self-preservation talaga muna, 'di ba? Kaya yung Department of, ah, Justice halimbawa, oh, may mga may mga alay pa rin diyan si Duterte mga kaibigan. Hindi natin masasabing wala, ah. May eh, nakalabas nga yung ano, nakalabas nga yung anong tawag dito, na dumating yung, ah, warrant, eh, oh, alas tres ng madaling araw, nakalabas agad, oh, 'di ba? Hindi yun, eh, kahit paanong ta- pagtatago ni Remulla. 'Di ba? Oh, kaya may mga a- may mga alyado pa rin diyan si Duterte sa loob ng gobyerno mga kaibigan. Oh, saka ang pinakamahirap din pati dito sa atin unang-una nga, pagka mga matataas na opisyal, ah, eh, hindi nagiging accountable, ah, hindi siya nakakasuhan mga kaibigan. Makasuhan man napaka-light, oh, 'di ba yung si Gloria Arroyo halimbawa na inamin niya na alam niyo yun, na nung kausap si Digong, eh, gusto siyang i-pardon ni Digong. Kaya lang ang sabi ni Gloria Arroyo, eh, kapag ipa-pardon mo ako, eh, di siyempre dapat aaminin aaminin ko muna na totoo yung korapsyon na ginawa ko. <chuckles> Oh, ay ngayon, nangyari nga na-pardon siya ni Digong, ay di ibig sabihin inaamin niya talaga na may korapsyon siyang ginawa. Oh, yun yung mahirap mga kaibigan. Yun na lang ang patuan, oh, napakatagal nun mga kaibigan, ah, napakatagal yun bago nabigyan ng hatol, oh. Kung ano-ano pang pagdi-dismiss at pagmamanipulasyon ang nangyari sa mga korte bago halimbawa nabigyan nga ng ano yun, tamang, ah, kaso ng hatol, oh. Yung yung mga pulis na halimbawa, eh, ano yung mga tinulungan niyang mga militar noon, oh, sa pulis. Yung mga involved sa, ah, war on drugs nandiyan pa rin yang mga 'yan, oh. Makakapampagulo pa rin 'yan. Yan yan pa rin yung mga mananawag ng mga anong tawag dun, rebe- rebelyon ng mga alam niyo yun? <chuckles> Paglaban sa gobyerno, oh, kaya nagbubuo pa rin yan ng mga grupo, 'di ba? Kaya marami pa rin talagang backup si Digong dito kaya hindi pwede at magkakaroon na nga ng mga fear, ng mga intimidation, 'di ba? Kung may mga witnesses man at mga victims na alam mo yun, magkakakaso o haharap sa korte, matatakot mga kaibigan sa laki pa rin ng ano, sa laki at sa lakas ng mga utu-utong tao na nasuporta kay Duterte, mapagobyerno o mapa-sibilyan mga kaibigan. Ha? Hindi talaga pupuwede na dito sa atin 'yan. Saka isa pa, kung sa patibayan halimbawa sa patibayan ng, ah, ng, ah, tawag dito, ng, ah, framework nga, yung legal framework, ah, mas maganda sa ano mga kaibigan, sa I C C, 'di ba? Mas maganda na sila ang, ah, humawak ng krimen na 'yan. Oh, at saka talagang ang ang kanilang hinahawakang, ah, <clears throat> ang kanilang hinahawakang krimen ay, ah, yung extrajudicial killings, ah, yang ginawa ni Digong na state-sponsored, ah, violence o yang mass human rights violations. Yan ang talagang expert sila, hindi sila anong tawag dito, nagha-handle ng mga bank fraud o 'di ba, ng mga simple criminal, ah, cases, hindi. Kailangan bago bago dumating sa kanila, ah, eh, na-reach yung yung tamang level nung <chuckles> pagpatay. <chuckles> 'Di ba? Yung yung standard nila, eh, ano dapat, ah, present bago matawag na crime sa kanila, bago nila hatulan. Oh, 'di ba? Saka halimbawa, si Duterte inadmit na rin ni Duterte na yung yung I C C lang ang pwedeng maka-judge sa kanya. Oh, although sinabi niya na ipe-face lang niya yung trial sa Philippine court na merong Philippine judge na ang magpa-file sa kanya ng kaso ay lawyer, eh, hindi po pwede mangyari yun kasi nga alam mo yun, na nandiyan yung fear, nandiyan yung intimidation, eh, oh. Makakatakas siya sa accountability, oh, 'di ba? Kaya pagka ganyan, mas maganda pa sa ano, i-prove niya yung kanyang, ah, kaso sa international justice. Oh, paano mga kaibigan kung halimbawa, oh, nagsimula nga yung trial sa I C C, aba, ang I C C mga kaibigan, ano yan, ah, anong tawag dito? Merong kumbaga ino-oversight yan ng buong mundo. <laughs> Hindi lang basta sasabihin mo parang korte dito sa atin na alam mo yun, na wala namang nag-o-oversight o nag o nagmo-monitor na ibang bansa, aba hindi mga kaibigan. Ang I C C mino-monitor yan globally. Kaya hindi mo pwedeng ma-manipulate yan, oh. Hindi mo pwedeng i-influence o bigyan ng political pressure o bribery o kung ano mang intimidation. Hindi mo magagawa yan sa I C C mga kaibigan kasi nga mino-monitor yan. <chuckles> May may oversight yang mga 'yan, oh. Wala diyang mangyayaring delay, oh, wala diyang sasabihin mong dismiss agad yung kaso, ay hindi puwede, 'di ba? Nag-ano pati, nagsa-submit ng report sa United Nations 'yan. Nag, ah, tawag dito, nagbibigay ng mga kanilang decision sa Amnesty International o sa mga Human Rights Watch Group. Oh, ganyan ang ginagawa ng I C C kaya mas maganda na sa I C C 'yan gawin mga kaibigan, ha. Hindi puwedeng ano 'yan, yung mag mag-a-attempt si Duterte na dito gagawin, ay naku napakalabo mga kaibigan. Hindi tayo mananalo. <chuckles> 'Di ba? At least sa I C C meron judicial independence 'yan kasi iba't ibang ano mga kaibigan, iba't ibang huwes na galing sa iba't ibang bansa. 'Yan ang, ah, anong tawag dito, mga judges sa sa I C C. So, makaka-ensure ka kung halimbawa merong judge sa Japan, merong judge <chuckles> merong judge galing Africa, o merong judge galing sa Europe, oh, 'di ba? Oh, 'yan yung mga judges na 'yan, eh, anong pakialam niyan sa'yo? Sa kanila lang, mabigyan ka nila ng hatol, oh, 'di ba? Eh, 'pag dito sa Pilipinas ay makakaano ka, makakatakas ka. <laughs> Ay dito mo dito nga sa atin talagang ano, poor ang track record ng mga ng mga korte. <chuckles> Pagka powerful figures ang hinahatulan mga kaibigan, ah. Talagang ano, ah, yung track record ng ano, ng mga korte natin dito talagang ang pangit, 'di ba? Pagka mayaman ang kalaban mo napakatagal ng kaso mga kaibigan. <chuckles> Piyansa, ah, kayang-kaya ang piyans- ano, piyansa, oh. Napaka-ano, napaka-unfair sa mga kapwa mahihirap natin na ano, dito gawin ang kaso mga kaibigan, oh. Hindi ka ano, hindi ka makakapagbigay ng political pressure sa mga sa International Court, ah, of Justice, oh, 'di ba? Sa I C C hindi mo mape-pressure yang mga 'yan, hindi tulad dito. Kasi dito kaya mo i-pressure, ma- puwede kang, ah, mag, ah, retaliate ng takot, oh, bigyan mo sila ng, ah, intimidation, oh. <laughs> Hindi mo maiimpluwensyahan yung mga judges at prosecutors diyan. <laughs> Oo, bibigyan ng sigurado ng, ah, abogado diyan si Digong na alam mo yun, na international din ng, ah, mga international lawyers. Oh, titingnan natin kung, ah, dun sa framework nga ng I C C na yung crime against humanity ni Duterte, kaya alam mo yun, magiging guilty o not guilty o ganyan lang. Napakabilis sa ano mga kaibigan. Napakabilis niyan pagka ano, kasi nga specializes sila sa korte ng, ah, yun yung mga cases na against, ah, crimes against humanity. Ah, war crimes, yung mga genocide, massacre, 'yan talaga ang ano nila, ah, specific na cases na hinahawakan.
Oh, yung yung credibility ng I C C, sinasabi nila si Donald Trump, eh, ma hindi po mga kaibigan, magkaiba yung kaso ni Duterte at ni ano po, at ni Israel Prime Minister Netanyahu. Magkaiba po yun. Oh, yung sinasabi nila si Netanyahu ay nagkakamit ng, ah, massacre, ng, ah, mass, ah, mass crime o crime against humanity. Hindi po ba kasi yun ay talagang gera mga kaibigan. Ibang-iba yun sa sitwasyon natin dito. Ang kinalaban kasi ni Digong, yung mga mahihirap na adik. Samantalang ang kinalaban ni ni Netanyahu ay yung mga Hamas na may na mayroong rocket, no, tinitira sila at hindi sila yung promotor, di ba? Hindi sila yung provoker. Oh, sila lang defense. Oh, pagka sila in-, inattack, eh di saka lang sila nag-aano ng attack din. Oh, magkaiba po yung dalawa kaya wag natin gagamitin yung, ah, sinabi ni Donald Trump na si ano, si Netanyahu, eh, alam mo yun, pine-persecute ng I C C. Hindi po, magkaiba po yung dalawa. Kay Digong ay talagang walang kalaban-laban yung <laughs> yung pinagpapatay nito. Oh, di ba? Kaya kayong mga D D S, magising kayo sa ganyan. Ma-recognize sana ninyo yung tama at mali. Di ba? Ay ano kayo, alam mo yun? Ang, ang ginagamit kasi ninyo mga D D S, yung pagiging emotional nyo, di ba? Yan ang ginagamit nyo, hindi kayo gumagamit ng kokote. Ha? Ang, ang mahalaga sa inyo, yung parang emotional appeal. Hindi, walang kwenta sa inyo yung katotohanan. Oh, lagi kayong parang naniniwala na si Digong ay parang, ah, strong man, oh, na para bagang, alam mo yun, mabilis sa kanya ang hustisya. Hindi, mali. Ba, mabilis ang hustisya niya, eh, kaya lang, eh, ano nga eh, patay na. <laughs> Yun ang kanyang ano, selective, ah, justice. Di ba? Hindi mo siya pwedeng, ah, i-confront ng, ah, statements ng halimbawa tungkol sa batas. Ay hindi, pag adik ka, patay ka. Oh. Di ba? Hindi, hindi pwede yan mga kaibigan. Di ba? Kayong mga D D S, pagtiwalaan ninyo <laughs> yung mga institusyon natin, walang kurap sa institusyon natin. Yun lang panahon ni Digong. Oh. Sabihin nyo, biktima rin kayo. Hindi ah, hindi kayo biktima. Gumagawa lang kayo sa isip nyo na kayo'y biktima. <laughs> Si Digong nga ang bumiktima sa inyo eh. Oh. Di ba sabi ni Digong nung sa panahon ng pandemic, kung, kung kayo'y lalabas, barilin kayo. Oh. Di ba? Paano nyo sasabihin uh, magkapareho si B B M o mas malala si B B M? Malabo po yun mga kaibigan.
<chuckles> Oh, loy- loyal nga kayo kaya lang wala kayong magandang reason. 'Di ba? Inaano ninyo magaling ang leadership ni Duterte, dine-defend niyo siya, kaya lang, alam mo yun parang ano na, eh, nagiging kulto na kayo, mga mga ku- mga followers na kayo ng kulto. Oh, ang messiah niyo si Digong. <laughs> Oh, tapos, eh, mahilig pa kayong maniwala sa mga social media influencer. Yung mga propaganda ni Digong, yung mga ano, mga trolls ni Digong na puro misinformation. Oh, repeated ng repeated yang mga yan ang, ah, mga sinasabi kaya kayo naman, hindi na kayo nagtatanong na ano na kayo, nakontrol na kayo. Oh, yung yung personality kasi ni Digong ang pinaniniwalaan niyo lang mga kaibigan, eh. <chuckles> Oh, si Digong naman mina-manipulate kayo sa pamamagitan nung kanyang mga alam mo yun, mga madadayang salita, tinatakot niya yung pulis, tinatakot niya yung kriminal, tinatakot daw niya yung mga congressman, senador, eh, hindi po totoo yan mga kaibigan, na-master lang niya kung papaano mag-manipulate. Master lang siya, master na master niya yan mga kaibigan. Natural na natural sa kanya ang pagmamanipula mga kaibigan. Ah, hindi na siya ano, kahit pa sabihin mo baligtaran yung sinasabi niya, kontra-kontra yung sinasabi niya. Para sa inyo kasing D D S dahil nga manipulado kayo, ah, sa kanya 'pag nagsabi siya ng, ah, mga katarantaduhan o kung anong kawalanghiyaan o kung anong kontradiksyon sa inyo parang joke lang yan. <laughs> Strategy niya yan, oh, na anong tawag dito, parang mas mabuti pa siya kaysa sa iba, oh, 'di ba? Hindi siya perfect pero mahal niya ang bansa. Eh, di hala. <chuckles> Ya- yan yung iniisip niyong mga D D S, eh. Parang alam mo yung victim, mayro'n kayong victim complex na kailangan niyong makapaghiganti at si Digong nga yung tagapaghiganti niyo ay hindi naman hindi naman ginawa ni Digong pinatay niya kayo. <laughs> 'Di ba? Kaya mga kaibigan, 'wag 'wag kayong maging emotionally driven kay kay Duterte. 'Wag, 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 'wag. 'Wag kayong ano diyan, 'wag kayong mag, ah, loyal loyalty diyan. Toxic po yung ano, yung ginagawa ni Duterte ay social, ah, brainwashing po sa inyo mga kaibigan. Para bagang ano, para bagang, ah, nasa loob ng kuweba na echo ng echo yung boses niya sa utak niyo. Oh, yung fake news niya, yung kanyang mga bias na pinagsasasabi, yung kanyang mga kasinungalingan, para kayong nasa loob ng kuweba na echo ng echo yung boses niya. Hindi na kayo makawala kasi nga nabudol na kayo mga kaibigan. <laughs> So ayan, wag wag kayong maging emotionally driven, kailangan dun sa facts, dun sa katotohanan. Ah, wag kayong mami-mislead ng mga propaganda mga kaibigan, pag-aralan ninyo, tanungin ninyo, tulad ni Bong Go. Oh, bakit bakit, ah, naniniwala kayo na wa- ano, walang pera ang PhilHealth, ay may video ako panoorin niyo. Sinasabi ni Bong Go, may pera ang PhilHealth at malaking pondo ng PhilHealth, walang ninakaw. Oh, wag kayong fake news ng fake news yung, ah, dumadating sa inyo, hindi niyo tinatanong, ayan. <laughs> Oh, hindi na pwede kasi mga kaibigan yang ganyan na anong tawag dun, kayo ay magpapa-act as stupid. Hindi na pwede, 'di ba? Pagka hinanap niyo katotohanan, eh, mag-a-admit kayo na mali si Digong, yun ang katotohanan, ha. Para anong tawag dun, hindi nakakahiya, oh. 'Di ba, para mag-avoid kayo ng kahihiyan, eh, i-admit ninyo, mali ang ginawa ni Digong. <laughs> Naloko kayo, nabudol kayo. <laughs> Oh, 'di ba? Yung mina-manufactured kasi ni Digong sa isip niyo, eh, realidad na panis. Ah, yan ang, ah, sa mga supporters niya, yung yung panis na realidad, oh, distorted na realidad, ah. May mga may mga nilikha si Duterte sa isip niyo na mga kaaway. Oh, ngayon dahil kayo ay manipulated na, meron na kayong blind loyalty ngayon, bulag na kayong sumusunod sa kanya, oh. <chuckles> Oh, 'di ba? Yan yung ano, 'wag masyadong, ah, emotion mga kaibigan, 'wag masyado. Masama po yun, ha. So hanggang dito lang mga kaibigan at tayo'y nangaral lang sa ating mga <chuckles> kapatid na D D S at sana'y lagi sila magtanong, ha. Oo, kanina sa chat may nagtatanong, oh, ano bang nagawa ng projects ni B B M? Eh, actually kayo po ang maghanap at marami po mga kaibigan. Mahirap na sabihin mo yung sabihin niyo manipulado yung aking sasabihin na sagot. <chuckles> Oh, dun sa one hundred na projects ni Digong, seventy-seven po dun, eh, si B B M ang ano, nagtutuloy. <chuckles> Oh, yan po yung sagot ko, 'di ba? So hanggang dito lang mga kaibigan at tayo po ay sana'y may natutunang konting payo sa ating, ah, punto de vista. At, ah, sana nga po ay nabawasan na at wag nang bumalik 'tong si Digong sa Pilipinas. <laughs> Ah, at, ah, ito pa, bayaran niya sana, bayaran niya ng pera yung mga alam mo yun, yung mga tinodas niya. 'Di ba, magbayad sana siya dun na financial, ah. <laughs> Magbayad siya dun ng pinansiyal, yung mga may dalawang anak, may tatlong anak, may magulang na alam mo yun, na binubuhay dahil may sakit.
O, bayaran niya yan. <laughs> Hanggang dito lang mga kaibigan. Salamat po ulit. Ha. Opinion lang tayo ha. Mag-comment kayo dyan kung uh, nagagalit kayo sa sinasabi ko. So hanggang dito lang mga kaibigan. Salamat po sa panonood at uh, sana po eh, lagi kayong pagpalain ng ating uh, makapangyarihang Diyos. Salamat po, salamat.